Totoo nga ba ang mga Titanoboa? Titanoboa ang pinakamalaking uri ng ahas na nabuhay sa mundo. Nanirahan sila sa maiinit at humid na lugar sa South America at kadalasan silang nasa ilalim ng tubig kagaya ng swamps, lawa at iba pa. Dambuhala ang mga ahas na ito na tumitimbang ng one thousand two hundred kilograms at kayang humaba hanggang fifty feet o mas mataas na kaunti sa monumento ni Rizal sa Luneta Park. Sa kabila ng kanilang higanteng sukat, napakabilis lumangoy ng mga ahas na ito at nakamamangha din ang bilis nila kapag nasa lupa na kayang umabot ng fifty miles per hour kung gugustuhin nila, kaya naman napakahirap takasan ng mga ito. Kaya rin nilang umakyat sa mga puno kung saan nagkukubli sila bilang malaking sanga habang naghihintay sila ng susunod na biktima. Sa kasalukuyan, ang pinakamalaking ahas na nabubuhay sa mundo ay ang mga green anacondas na humahaba hanggang fifteen feet. Ang mga Titanoboa ay kumakain ng mga buaya, giant turtles, ahas at iba pa. Gaya din ng ibang ahas, pinupuluputan muna nila ang kanilang mga biktima hanggang sa mamatay ang mga ito at saka nila ibubuka ang kanilang bunganga na nababanat hanggang six feet ang lawak. Gamit ang kanilang matatalas na ngipin, napakadali para sa mga ahas na ito na sakmalin ang anumang naisin nito. Gayunpaman, wala silang kamandag o venom. Noong two thousand nine, unang nadiskubre ang fossils ng mga dambuhalang ahas na ito at makalipas ang limang taon ay may nakita pang labi ng mga tinatayang tatlumpung magkakaibang Titanoboa sa isang coal mine sa Colombia na tinatayang fifty-eight hanggang sixty million years old na. Sa kapanahunan ng mga Titanoboa ay tinuturing sila ng mga apex predators o wala silang natural na predators na kayang pumatay at kumain sa kanila. May night vision ang mga Titanoboa at sa sobrang kapal ng balat nito, hindi na ito tinatabla ng bala. Kagaya ng mga normal na ahas, vulnerable at mahina ang mga Titanoboa kapag puno ang kanilang tiyan. Subalit kaya nilang mag-adjust sa sitwasyon dahil kapag may panganib na nakaamba sa kanila at aatakihin sila ng ibang hayop o maging mga kapwa nila Titanoboa, kaya nilang iluwa ang laman ng kanilang tiyan at umatake sa kalaban. Na-extinct ang mga dambuhalang ahas na ito sixty million years ago dahil sa climate change, kung saan dahil sa sobrang lamig ng mundo noon, tanging maliliit na ahas lamang ang nakaligtas. Sa kasalukuyan, pinag-aaralan ng mga scientists na buhayin muli ang mga prehistoric animals kagaya ng dinosaurs, megalodon at Titanoboa mula sa kanilang fossils. Ano ang palagay nyo dito? If you ever like this video, please don't forget to give this video a thumbs up, subscribe to my YouTube channel, and ring the bell para lagi kang updated sa aking latest videos.